Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang matapos manalo ng landslide victory sa pagkakongresista sa 1st District ng Davao City na si Paolo Pulong Duterte ay usap-usapan ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y posibleng rigidon na mangyayari sa mababang kapulungan pagbabalik session ng mga dating kongresista at mga bagong kongresista sa Kongreso. Kaya naman panawagan ng taong bayan na sana'y bumaba na lang raw sa pwesto ang kasalukuyang House Speaker ng mababang kapulungan at ipalit ang Davao 1st District Representative na si Paolo Pulong Duterte. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, usap-usapan ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y rigido na mangyayari sa Kongreso at ang matinding revelasyon ni Vice President Sara Duterte patungkol sa kanyang kapatid na si Paolo Pulong Duterte pagpapalit ng pagka-speakership ng mababang kapulungan. Ayon pa sa kumpirmadong balita na inilabas ng Abante News sa kanilang official website. From Abante News, Pulong Duterte, inurot ni Vice President Sara na sungkitin ang liderato ng Kamara. Kinumbinsi umano ni Vice President Sara Duterte ang kapatid na si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte na lumaban para sa liderato ng Kamara de Representantes. Sinabihan ko si Kong Pulong Duterte, sabi ko sa kanya, baka gusto mong lumaban ng speaker, hindi man siya sumagot, hindi siya sumagot. Iniisip din niya siguro yung chances niya na manalo. Ayon kay Duterte sa ambush interview matapos dumalo sa isang Thanksgiving Mass sa Davao City nitong Sabado, Mayo 17. Kapag matalo naman aniya ang kanyang kapatid sa labanan ng speakership ay otomatiko magiging leader na ito ng minority bloc. Well, sinabi ko sa kanya kung hindi ka manalo ng speaker din kunin mo yung minority, di ba? But wala pa siyang sagot. So I guess he's still thinking about it siguro. Hindi ko alam ang sinabi lang niya sa akin kanina. Huwag kang makipag-away kasi kakagaling mo lang sa simbahan sa misa, birong pahayag ng Vice Presidente. End quote. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hining at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Tambi out, Pulong in. Sana nga dapat lamang kasawa ng luma na puro ayuda kaya bagong SP para may transparency at mabalik na ang tiwala at paniniwala ng taong bayan sa HOR. Kayang-kaya mo yan, Congressman Pulong Duterte. Ipaglaban mo ang right ng taong bayan na walang korupsyon para ito sa bansang Pilipinas.
Attorney Trixie, pwede na po kayong mag-ambag na gumawa ng impeachment na laban kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Marami na pong ground para ma-impeach si Bongbong Marcos. Marami na din po kayong alam at may pinag-aralan po kayo. Kami po ay hindi natapos ng pag-aaral pero hindi po namin alam kung paano mag-file ng isang ordinaryong mamamayan ng impeachment si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Yes to Pulong na lang ang ipalit sa Speaker of Congress. Martin Romualdez give other chance to be a Speaker of the 20th Congress nang mabago na ang patakaran ng Kongreso. Hindi puro pagnanakaw sa kaban ng bayan at tumahimik na ang kaguluhan sa bansa. Go, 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 laban tayo Sir Pulong Duterte. Mas bagay ang Duterte kasi hindi korap at may malasakit sa bansa. Go, go, go Sir Pulong para sa patuloy-tuloy na pag-asenso ng bansa. Please step down Mr. Speaker Romualdez. Give other people a chance to hold the position, and we already tested your ability and performance and we found out to be unsatisfactory and incompetent. Give other congressmen a chance to guide us from hell into a better one. I hope Duterte much better while the majority of the people chose him. Please resign. End quote.
Nabasa niyo na ba yung statement ni Chiz Escudero? Tama daw ang presidente. I-set aside na lang daw ang politika para sa mga Pilipino. Ay, Diyos ko Lord, no? Ngayon nyo pa yan naisip? Ngayon nyo pa yan sasabihin? The damage has been done. Grabe yung pinagagagawa nyo kay VP Inday Sara at sa mga Duterte. Yung panggigipit, pamamahiya, pambabatikos. Tapos ngayon, sasabihin ng gobyerno na to, bati-bati na lang. Ganon-ganon na lang yun. Tapos imaginein mo, sinurrender pa ang dating pangulo sa ibang lahi. Paanong bati-bati? Ganon-ganon na lang yun? Hindi pwede yun. <laughs> Diba? Talagang nagkakaisa sila mga lods, eh, no? Against kay VP Inday. Hindi man lang nila naisip yung damage na ginawa nila sa mga Duterte. Sabi ng mga loyalista, bakit daw natin sinisisi si PBBM doon sa impeachment, doon sa ICC, doon sa panggigipit, 'di ba, ng House of Representatives, no, kay VP Inday sa mga Duterte. Saan pala namin yan isisi? Ganun na ba talaga siya kawalang kwenta na wala siyang kaalam-alam sa, 'di ba, sa mga like impeachment, yung ICC? Don't tell me wala siyang magagawa diyan. Huwag na tayong maglokohan, no? Ginagawa niyo kaming syunga-syunga eh. Ang presidente ang makapangyarihan sa bansa natin. He has the power to stop the impeachment. He has the power, all the power para pigilan ang ICC at hindi isurrender si Tatay Digong sa ibang, 'di ba, sa ibang lahi.
Kaya ang totoo, hindi ako naniniwalang ayaw mo na ng gulo, Mr. President. Ikaw nga ang nagsisimula ng gulo eh. Kaya wag niyo kaming paandara na sinasabi niyo, wala namang kasalanan ng presidente. Hindi naman siya yung may gawa niyan, sos. Eh di kung ganun, wala talaga siyang kwenta. 'Di ba? Walang kwenta, hindi makapag-decide, hindi makapag or walang paninindigan sa kanyang mga sinasabi, pabago-bago. Ito na, bumanat na naman si Auntie Claire. Sabi niya, hindi magpapahawak sa leeg at magpapadikta ang Pangulo sa mali. Wow! Kay pinsan lang magpapahawak sa leeg, no? Kay pinsan lang magpapadikta na. Ibang klase. Bakit kaya, mga lods, hindi nila magalaw-galaw si Romualdez? Diba? Parang may something takot ang presidente na punain ang kanyang pinsan. Eh, alam naman natin at kitang-kita naman natin yung mga katarantaduhan at mga maling ginagawa ng mga kongresista at ni Romualdez. Una na doon, di ba, yung pangingialam nila sa ayuda, dyan sa AKAP, di ba? Eh, bawal naman yan. Claire, mali yan. Hindi dapat humahawak ng pera ang mga congressman. Ang trabaho nila, gumawa sila ng batas. Hindi mamigay ng ayuda. Yun, mali yun, di ba? Tapos sasabihin mo sa amin ngayon, hindi nagpapahawak at nagpapadikta ang Pangulo sa mali. Pero kitang-kita na ng Pangulo ang mali. Wala man lang siyang pinaggagawa sa kanyang pinsan. Grabe. <laughs> Alam niyo, mga lods, nalilito na tayo eh kung ano ba talaga ang tama sa kanila at ano ba talaga ang mali sa kanila. Kasi tayo as ordinary citizen, kahit ordinaryong Pilipino lang tayo, pero nadi-differentiate natin ano ang tama, ano ang mali. Pero itong si Auntie Claire at saka yung Marcos admin, ewan ko. Parang hindi nila alam ano ang tama, ano ang mali.
Patay ka, Gadon, wala ka ng trabaho. <laughs> Ayaw pang umalis. Basahin natin, mga lods. Palace Press Officer Claire Castro says Presidential Advisor for Poverty Alleviation Larry Gadon, who said he is not covered by courtesy resignation order, is also covered by President Ferdinand Marcos Jr.'s directive. Castro says courtesy resignations include presidential advisors and assistants. <laughs> Ano ka ngayon, Gadon? Diba sabi ni Gadon, hindi daw naman siya kasali daw sa pinaparesign. Pero kinonfirm mismo ni Claire Castro na kasali siya. <laughs> Patay ka ngayon, Gadon, wala ka ng trabaho. Hindi ka na nga attorney, wala ka pang trabaho. Saan na ang tawag sa'yo? Isa kang, ano? Isa kang bobo. <laughs> Ay, nako, Gadon. Isa ka kasi sa mga walang kwenta. Mag-resign ka na at bumaba ka na. Kasi instead na gampanan mo ang tungkulin mo as advisor for poverty alleviation, ewan ko bakit ka nilagay dyan. Wala kang ibang ginawa kundi tirahin ng tirahin ang mga Duterte. Oh.
Pikat! <laughs> Grabe mga lods, no? First time itong nangyari na pinaresign lahat ng cabinet member ng isang presidente after 2025 <laughs> midterm election. Grabe siguro, naramdaman siguro ni PBBM yung strong message ng mga Filipinos na hindi namin nagugustuhan ang ginagawa ng Marcos admin. <laughs> Grabe. Buti na lang mga lods, no? Nauna nang ginawa yan ni VP Inday Sara. Diba? Grabe. The boat is sinking talaga. Anong gagawin niya dyan? I-reshuffle niya ba? Papalitan niya ba? Magulo. Si Mr. President yung nag-bloodbath. <laughs> Akala ko si VP Inday Sara yung magba-bloodbath. <laughs> Grabe mga lods, no? Nasayang lang yung 3 years. Tapos ang ending, di ba? Ngayon pa siya nag-cleansing. Di ba, imagine mo, 3 years of Marcos admin, sa kalagitnaan, dyan ka pa magki-cleansing? Dyan mo pa maiisip na parang wala tayo or hindi tayo papunta dun sa direksyon na gusto nyo? My God, it's a waste of time. 3 <laughs> years na. Imagine niyo to mga lords. Hinintay mo pa ang 3 years, tsaka mo gagawin yan. Yung paresignin mo lahat ng cabinet member. 3 years na ang Marcos admin. Ngayon pa ba magki-cleansing? Dapat, kung meron kang mga nakikitang cabinet member na sa few months pa lang nila ay hindi na maganda ang performance at ginagawa, dapat sa few months pa lang na yun, tanggalin mo na agad yun. Pero iba, kasi ngayon inabot ng 3 years. Oh my God, so what happened sa 3 years ng Marcos administration? Sobrang kawawa talaga ang Pilipinas. Sobrang kawawa ng bansa natin. After 3 years, tsaka mo pa iisipin yan. Tsaka ka pa magki-cleansing. Oh my gulay. Diyos ko, BBM, ayusin mo yung mga desisyon mo sa buhay. <laughs> Nadadamay talaga tayo. Tapos ngayon, new direction na naman. Diyos ko. 3 years na! New direction na naman. All this time, tama si Attorney Vic Rodriguez. Imagine mo na lang mga lods, no? What if hindi lumayo si Attorney Vic kay PBBM? 'Di ba? And inallow niya lang si Attorney Vic na i-appoint yung mga deserving na mga tao. Kasi 'di ba yun yung naging problema nila eh. 'Di ba? Sabi nga ni Attorney Vic, one of the reason bakit siya kumalas, kasi marami daw, 'di ba, marami daw nagsasabi sa kanya, nag-gawin ito siyang PCO. Kumbaga, maraming nagdidikta sa kanya kung sino ang dapat
Na i-appoint niya, which is ayaw ni Attorney Vic ng ganyan, di ba? Sabi pa nga ni Attorney Vic, bakit mo naman i-appoint ang hindi deserving? Tama, di ba? Hanggang sa'yo na. Kasi, yan, kasi baka yung mga in-appoint, di ba, na ibang cabinet members ni PBBM, baka hindi si BBM ang nag-appoint na nun. Si First Lady. <laughs> First Lady, pakialamera. Di ba? Kaya imagine niyo na lang mga Lods, what if hinayaan na lang si Attorney Vic na i-appoint yung mga tamang taong i-appoint as cabinet members ni PBBM, siguro hindi nagkakanda leche-leche lahat.
Lang po yung sinabi niyo kanina na walang pagtigil doon sa program ng gobyerno. So, ibig sabihin, the cabinet secretary will still hold their post until makapag-appoint ng panibago si Presidente.
Yes, mananatili sila sa kanilang posisyon. Siguro ito yung tamang panahon para ipakita nila na dapat sila manatili sa kanilang posisyon. Pero kapag nakita po talaga ng Pangulo na hindi mo deserve ang iyong posisyon, you will be out.
Wow. Ah!
Pero Usec, how frustrated is the president for him to lead into this direction, asking all the cabinet to submit their courtesy resignation, and how big a factor is his most recent approval ratings?
Approval ratings ang recent, medyo mataas naman.
<laughs>
So nakita naman natin na mataas pa rin ang tiwala ng taong bayan sa Pangulo.
Eh!
At hindi naman po kasi maganda rin sa parte ng Pangulo na iisa-isahin niya ang bawat secretary, alamin kung ano ba ang performance mo, kaya dapat lahatan po ito.
Sige, lokohin mo sarili mo. Wow.
Para sabi nga niya, magkaroon ng elbow room ang Pangulo sa pagpili ng tamang leaders na mamumuno sa kanyang administrasyon.
Ngayon pa?
Is it right to say that he is frustrated with the performance of some of the cabinet secretaries?
Yun po ang lumalabas.
<laughs> Nako, frustrated pala si Mr. President. Grabe, no? No? Ang daming sinisisi. Pero yung sarili, hindi nakikita. <laughs> Tapos itong si Auntie Claire. Paniwalang paniwala ka talaga, Auntie Claire, na malakas pa rin yung ratings ni PBBM, na marami pa rin sumusuporta sa kanya. Grabe, no? Paniwalang paniwala ka talaga. Kahit na ang Pangulo na nga mismo ang umamin na hindi sumasang-ayon ang mga tao sa nangyayari ngayon. Kaya nga talo ang alyansa, di ba? Kaya nga si PBBM after election, ayan, nag-cleansing siya. <laughs> Isang tanong, isang sagot na lang si Auntie Claire. <laughs> Pikon na pikon eh, no?
Usec, good morning po. Yung pong cabinet revamp, hindi po ba iyon na layo na ilihis umano yung sisi sa Pangulo?
Yan. Tama.
Dahil kung binabanggit niyo po na yung performance ng ilang mga cabinet secretaries, since sila po ay nagsisilbing alter ego ng Pangulo, hindi po ba parang sa kanya rin yun na babalik?
Tama.
Kaya nga po tatanggalin. Para po mas mapaganda pa ng Pangulo ang performance ng kanyang administrasyon.
Thank you po.
Pero in fairness kay Eden Santos ha, gustong-gusto ko yung mga tanong niya.
Di ba? And yung mga tanong niya, yun yung nagiging rason sa paglabas ng pagkapikon ni Auntie Claire. <laughs> Di ba? I really like kung paano niya binabato yung question. And maiintindihan mo talaga yung kanyang tanong. Kaya nga siguro si Auntie Claire, pag talagang si Eden Santos na ang nagtanong, <laughs> makikita mo sa pagmumukha ni Auntie Claire, hindi na mapakali eh.
So, bigyan natin ng opinion reaction ang post ng News 5 27 minutes ago. Checklist. Ipinagpapasa ni President Bongbong Marcos ng courtesy resignation ang lahat ng kanyang cabinet secretaries. May 2022. Ngayon, May 22. Sino-sino sa kanila ang check nakapagpabatid na ng kanilang pagbibitiw? Sino-sino rin ang hinihintay pa ang pahayag ng pagtugon sa panawagan ng Pangulo? Narito ang listahan as of 10:45 a.m. Ano bang oras na ngayon? <laughs> Ito ko. 10, 11:16 na. So, as of 10:45, 15 na ang nabilang kong may check. So, basahin ko ang mga nakapag-submit na or nag-pronounce na na magsasubmit. Executive Secretary Lucas Bersamin, 1. Finance Secretary Ralph Recto, number 2. Interior Secretary Jonvic Remulla, 3. Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, 4. Panglima, Transportation Secretary Vince Dizon. Panganim, Budget Secretary Amenah Pangandaman. Pampito, Tourism Secretary Cristina Frasco. 8, Social Welfare Secretary Rex Gatchalian. 9, DICT Secretary Henry Rhoel Aguda. Number 10, Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac. Number 11, Economy Planning Development Secretary Arsenio Balisacan. Number 12, Solicitor General Menardo Guevarra. Number 13, Presidential Communications Interim Secretary J.B. Ruiz. Number 14, MMDA Chairman Don Artes. Number 15, TESDA Director General Kiko Benitez. Okay. So ito yung words ng Pangulo. Those who have delivered and continue to deliver will be recognized. But we cannot afford to be complacent. The time for comfort zones is over. Ani Pangulong Marcos Jr. sa isang pahayag ngayong umaga para ayusin ang gobyerno sa naayon sa inaasahan ng mamamayan. Okay. So, himay-himayin natin ha. Sino-sino sa mga nag-resign na ang posibleng hindi na i-repa or pwedeng tanggapin. Kasi once nga tinanggap ang iyong courtesy resignation, wala na. Isa, Solicitor General Menardo Guevarra. Kasi, you know, yung hindi niya tinanggap yung role niya na depensahan ang mga sinampahan sa Supreme Court <laughs> tungkol sa pagkidnap kay PRRD. Pangalawa, siya ang nag-appeal doon sa acquittal ni Attorney Leila de Lima. Ako, opinion ko lang ito ha. I might be wrong. Again, opinion lang ito. Yan. Solicitor Ibarra. Ito, si J.B. Ruiz, alanganin dito dahil may baggage eh. Di ba? May issue. Again sa kanya, kaupo pa lang yan, may issue. So, dalawa. Economy Planning NEDA, okay yan. Ito, Migrant Workers CAPDA. Dahil sa nangyari sa OWWA, yung 1.4 billion peso land acquisition deal, baka maapektuhan din ito. So, tatlo na. Ito, <laughs> Rex Gatchalian sa DSWD. Baka apektado ito dahil sa ayuda. Ito, sigurado. Hindi naman sigurado, most likely, Tourism Secretary Cristina Frasco. Kasi maraming palpak sa tourism. Hindi natin nami-meet ang target natin sa tourism. Sayang ang potential ng tourism. Kaya kung mayroong tatanggapin ng resignation, opinion ko lang ito, mapapa goodbye na, Secretary Frasco. Budget, Pangandaman, wala namang kasalanan si Secretary Amenah Pangandaman. Ginagawa niya ang trabaho niya. Pagdating sa Kongreso, yun, nawawala yung NEP. Kaya I think she will remain. Vince Dizon, he will remain. Maganda. Ako, ganahan ko itong si Vince Dizon. Kailangan yan. Agriculture Secretary Tiu Laurel, wala rin ito. <laughs> Pwede nang palitan. Ralph Recto, posible rin ito. Tanggalin. Executive Secretary Lucas Bersamin, palagay ko mananatili. Kasi very loyal kay PBBM ito. Okay, so yan. So, sino pang mga hinihintay? Marami pa. May nabasa akong comment. Sino pang post ni General Orlando De Leon. Ang sinasuggest niya kay PBBM na dapat tanggalin na si yung magkapatid na Remulla, Secretary DILG and DOJ, tanggalin na yon. Ano pa yung isa niya? Yung National Security Advisor. Yun din. Nabasa ko lang na post ni General De Leon. Kayo, sino sa tingin nyo ang mga cabinet secretaries na hindi nagdi-deliver? Comment niyo. Yung maraming nagko-comment, si Speaker Martin Romualdez, tanggalin din daw. Kaya wala, hindi siya sakop ng executive department. Kasi kung bakit daw nagkakagulo ang bansa, bakit daw labo-labo na, lalo na sa politika, eh, dahil daw kay Speaker Martin Romualdez. So, yung opinion ko, paningin ko, kung bakit natalo ang administration candidate sa election, eh, dahil sa impeachment ni VP Sara, inapura, pinilit. Tapos, oh yun. So, sinong dahilan sa impeachment? Of course, ang mga kongresista. Kaya, yun ang nagpagulo. Yun ang isang dahilan bakit maraming bumoto against sa kandidato ng alyansa dahil hindi nagustuhan ng taong bayan yung impeachment. Plus, pinakamalaki, Yung arrest, kidnapping kay PRRD. Yun ang pinakamalaking dahilan. Pag hindi nila yan naagapan, hindi nila naibalik si PRRD, manatiling maraming mamamayan na hindi maligaya. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon, itong post ng ABS-CBN News 24 minutes ago. Mainit-init pa. Basahin ko ha. Senate President Francis Escudero writes to Speaker Martin Romualdez, stating that the Senate is set to receive the House prosecutors for the reading of impeachment charges against Vice President Sara Duterte on June 2. Impeachment Court convenes on June 3. RG Ruiz, ABS-CBN News. Okay, so ito, in-attach yung letter, basahin ko. Philippine Senate, May 19, the Honorable Ferdinand Martin Romualdez, Speaker, House of Representatives, Quezon City, regarding verified impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte. Your Honor, pursuant to Rule 1 of the Rules of Procedure on Impeachment Trials, we would like to inform your good office that having taken proper order on the impeachment of Vice President Sara Duterte, the Senate shall be ready to receive the House of Representatives panel of prosecutors at 4 o'clock in the afternoon on June 2, 2025. As stated in our letter dated February 24, 2025, the Senate shall expect the prosecutors to read the seven charges under the articles of impeachment in open session. Kasi June 2, mag-session na sila. Thereafter, the Senate shall be convened as an impeachment court at 9 o'clock in the morning of June 3, 2025 for the purpose of issuing the summons and such other relevant orders. Thank you, very truly yours. Ito na. So, let the bloodbath begins. Ito na yung inaabangan ng lahat. Ito, preliminary pa lang ito. Hindi pa yung trial. Ano pa lang ito? Basahin yung charges. The following daw, June 3, impeachment court na. Ang mga senador, magsuot na ng robe. Pula ba o pink? May nakita kong post na pinakita niya yung kanila robe. Okay. Tapos, itong si Direk Darryl Yap, may post siya. Nung nanalo na si Senator Imee, <laughs> before the election, ilang beses na pinatawag ng Senate leadership si Senator Imee para sukatan siya ng robe.
Ano daw? Hindi daw nagpakita si Senator Imee. Kung ano-ano na lang dinadahilan para hindi siya masukatan ng <laughs> robe. So, dito ko nakita na ayaw talaga ni Senator Imee sa impeachment. Kasi ayaw niyang masukatan, ayaw niyang magsuot. <laughs> Okay. So ngayon, palagay ko, kalmante na si Senator Imee dahil nanalo siya at matutulungan niya yung kaibigan niya. Marami na sila. They have now enough numbers to acquit her friend. Okay? So, mapipilitan siya magsuot na ngayon. Isusuot na. June 3, makikita na natin sila nakasuot. So, ano pa ito? Matagal na proseso pa ito. Kalimutan ko na yung mga ano, bago mag-start yung trial proper. Kasi nakita ko yung schedule na ginawa ni Senator Escudero sa ano na, sa July na, no. The trial proper will start July sa 20th Congress na. Ganon yung nakita kong schedule. So itong 19th Congress, sisimulan lang nila preliminary, I don't know kung anong tawag doon. Preliminary pa lang. Wala pa yung talagang balitaktakan na magprepresenta ng evidence. Wala, mga summon-summon pa lang. So, ano sa tingin nyo? Matutuloy ba ang trial sa 20th Congress? Kasi, nagsabi na si ano eh, Senator-elect Marcoleta na i-question niya. I don't know kung mahabang balitaktakan din yan sa 20th Congress pag-upo nila, magdidebate pa sila kung dapat bang tanggapin nila yung impeachment kasi maraming nagsasabi na hindi na daw pwede. O si Atty. Romulo Macalintal, yan ang kanyang pananaw. Ganon din kay Senator Elecano. So, sige, simulan lang nila. Simulan para makita natin kung ano ang nakaka-excite, lalo na yung mga kayong mga kaedad ko. 'Di ba? Nakapanood na tayo impeachment court panahon ni President Erap Estrada na sa kasamaang palad hindi natuloy yung botohan dahil lang sa brown envelope na ayaw ipa-open, nanalo yung botohan na ayaw ma-open, eh nag-withdraw yung prosecutors, ayaw na nila. Yun pala, walang laman. Walang laman yung brown envelope na yun. So ito, talaga eh, magkakaroon ng bloodbath talaga pag matuloy kasi nga sa tingin ko maraming bala, maraming pasabog, maraming counter evidence na ilalabas si VP Sara. Kaya kalmante siya na tuloy lang, dapat niyang matuloy. Total, we have the numbers. Kaya kung kakaunti ang senador na nanalo, na pabor kay VP, delikado. Eh, wag na ngayon, hindi na. <laughs> Ako, kalmanting-kalmantin ako. Sobra 9, sobra 10 ang boboto sa acquittal ni VP Sara kasi gusto nila maging presidente ang ating Inday.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.